Hello, what's up, what's up, what's up, what's up sa inyong lahat guys. Yan, maraming maraming salamat at magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At yan, maaga naman po tayong magbabiyahe guys. Ayan, magbabiyahe na naman tayo. Mahaba-habang biyahe na naman ito. <laughs> Mahabang biyahe na naman guys. So yan, so nandito tayo ngayon, biyahe tayo. At ipapakita ko naman sa inyo yung mga daan at mga lugar dito sa aming daraanan ano guys. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. At maraming mga gandang tanawin dito guys na ipapakita ko sa inyo dito sa aming lugar sa Palawan. So samahan nyo ako guys. So let's go! So ayun na nga guys, nandito tayo, biyahe tayo ulit papunta ng project natin guys. Puntang panibagong project yan. So dito guys, maraming basakanan tayo makikita sa gilid ng kalsada no. Marami tayong basakanan kasi alam nyo naman, buhay bukid tayo, buhay probinsya. Kaya ito talaga dito sa amin guys sa Palawan ano. Karamihan talaga puro mga basakanan, mga nyugan. Yan kasi yung unang tawag dito, unang hanap buhay namin dito sa Palawan. May mga maisan, may mga tawag dito pangisdaan at yan, may mga kaingin din kami dito guys sa Palawan. So yan, may mga basakan kaming nadaraanan yan. Tulad niyan, mga tawag yan ng iba ano, tubigan, di ba? Mga tubigan yan no. Pero may nagtatanim na guys, may nagtatanim ng palay yan oh. Kita niyo, may nagtatanim. Ang dami nila oh. Para siguro mas mabilis matapos yung taniman. Kaya marami sila. So nakaranas din ako niyan guys sa magtanim ng palay guys. Talagang totoo yung kanta na magtanim ay di biro ano. So ito, dito tayo guys sa may daanan na napakaganda, malinis, maaliwalas at simple tignan at maraming ilaw sa gilid, di ba? Maraming ilaw sa gilid. Talagang kahit gabi, kahit madaling araw guys, kang dumaan dyan, maliwanag na maliwanag na maliwanag talaga yung daan na yan. Kasi sa sobrang dami ng ilaw, sa sobrang dami ng street light, yan, sobrang dami ng street light guys, talagang mapapa-wow ka sa ganda. Kasi puro liwanag talaga yan guys. Mahabang mahaba yung ano na yan, kinabit ng province namin na lahat ng daan lagyan ng street light. So yan.
At maraming maraming salamat sa government namin, ano, sa province namin na lahat talaga ng dinadaanan namin ngayon ng mga kalsada. Meron na talagang mga street lights. Maliban na lang siguro sa ibang lugar pa na hindi ko pa nakapunta at hindi ko pa rin nabibidyohan. Kaya, pero sa dinadaanan talaga namin ngayon, wala akong ibang masabi kung hindi wow talaga. Wow na wow. Sobrang ganda ng kalsada, malinis, maaliwalas tignan. Dahil siguro sa kagandahan ng mga makikita mo sa mga tanawin, may mga palayan, may mga maisan, magagandang bundok, kulay green na green talaga. Ang ano niyan ay healthy yung mga puno sa bundok, no guys. Tapos dito ay marami ring nyog doon sa unahan. Yan yung mga nyog na yan, no? Tingnan niyo. Isa yan sa mga kopras ang tawag diyan sa amin, kinukupras nila tapos binibenta doon sa kabayanan, ano. So tara guys, samahan niyo ko ulit dito sa pagbabiyahe natin. So let's go!
At ito na nga guys, yan, nandito na tayo. Oh, malapit na tayo sa ano, sa Brooks ito guys, pati nga papunta ng Brooks na tayo. Brooke's Point, Palawan, ano, malapit na tayo sa Brooke's Point, Palawan. So yung nadaan natin kanina, kanto, malapit yun, lumampas tayo sa may kanto ng ano, ng tawag dito, ng Nara, ng crossing ng Nara, ng papuntang Quezon at papunta ng Brooks, ano po. Yan dito, oh. Kita nyo guys, oh, 6 lanes ito guys, 6 lanes yung nadaanan na natin. Tapos karamihan dito guys, malapit sa may papunta na talaga ng Brooks. Makikita nyo na yung ano, yung mga tanim na tawag dito. Maraming tanim dyan na palm trees guys. Marami na kayo makikita yan dyan sa unahan na ano, puro palm trees. Kasi isa rin yan sa produkto ngayon guys ng Brooke's Point, Palawan na magtanim ng ano, meron silang tinanim talaga na palm trees dyan, marami. So ayan na, 6 lanes guys yung ating dinaraanan na kalsada, matubig. Kaya doon yung galing sa taas yung ano, yung tubig guys sa taas. Ayan. So 6 lanes tayo guys, oh. 1 2 3 4 5 6. Ayan, oh, diba? Malapit na tayo guys sa ano, sa Brooks. Sa Brooks. Marami na yan dyan tayong madadaanan talaga ng mga palm trees karamihan. So sa next video natin guys, diyan ipapakita ko sa inyo yung ano, yung mga palm trees sa tabing na daan lang talaga nakatanim. So hina-harvest yan nila, ginagawang mantika or hindi ko pa alam kung ano ibang pwedeng gawin doon sa ano, sa palm trees. So ayan guys, so makikita nyo yung ibang palm trees sa may daanan na yan, oh. Ito na yung sa may bungad na yan sa may kabilang kalsada. Puro palm trees na yan siya guys. So next video natin ipapakita ko sa inyo yung ibang palm trees na ating daraanan dito sa papunta ng Brooke's Point. Ano po? Brooke's Point bago Bataraza. Yung Bataraza yun na yung next project namin.
Next project na namin yun doon sa may ano na yun. Kumbaga doon kami pupunta, pero nandito pa lang tayo sa malapit papunta ng Brooke's Point, no? Papunta na tayo ng Brooke's Point. Tsaka madadaanan natin yung ibang bayan, yung bayan talaga ng Brooke's Point. Ano guys? So ito, maganda na yung kalsada. Maganda yung kalsada. Sementadong sementado at 4 lanes ito guys. 4 lanes, talagang hindi ka tawag ito, hindi ka titimpi na sa sobrang ganda ba ng lugar, hindi ka maaantok, hindi ka mabuboring kasi maraming magandang tanawin guys yung mga daraanan dito sa aming probinsya. Sa probinsya ng Palawan. <laughs> Sa probinsya ng Palawan. So sa kalsada pa lang, sa ganda ng lugar, sa ganda ng mga bukirin, simpleng tanawin, di ba? Yan yung gustong-gusto kong tignan, masarap sa pakiramdam. Siguro sa iba ganun din yung nararamdaman pag makakita ng mga magagandang tanawin, parang hay, ang sarap, sarap, sarap balikan, sarap pumunta ulit dito, ganun. Sarap daraanan, yung mga ganun ba, na parang na simpleng pamumuhay sa bukid na tawag dito, parang nagiging magaan sa pakiramdam, yung ganun. So yun na guys. At malapit na tayo sa Brooke's Point kasi nadaanan na natin yung ibang mga tanim na palm trees. So ayan, may mga palayan dito. Palayan na yan dyan guys. Malapad din yung palayan dyan. Yan, puro palayan yan sa may kabila, magkabilaan guys. Magkabilaan yan, puro pananiman nila ng palay. Kasi yan din talaga yung number one dito na hanap buhay na ng ibang mga kababayan namin dito sa Palawan. So samahan nyo ako guys sa susunod nating video, ang palm trees na ating daraanan ulit. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Thank you, thank you sa inyong pagsama at panonood sa aking video. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, mag-comment, mag-iwan ng comment. At maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam!